Sa kaugnay pa rin balita, inatasan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration na hanapin at tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng mga Pinoy doon sa Israel, kung saan ang mga pag-atake ng militanteng Hamas ay humantong sa airstrike doon sa Gaza. Sinabi ng Malacanang na ang sakop ng direktiba ay ang mga pamilya ng mga overseas Filipino workers doon ho sa Israel. Ayon kay Press Secretary Cheloy Garafil, mahigpit na nakipag-ugnayan ng gobyerno sa Philippine Embassy sa Tel Aviv at Migrant Workers Office sa Israel upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipinong apektado sa patuloy na labanan. Dagdag pa ni Secretary Garafil, nagbukas na ang Department of Migrant Workers ng hotline na tatanggap ng mga tawag at katanungan mula sa mga overseas Filipino workers at uh, ang Filipino community na nangangailangan ng tulong ng gobyerno. Samantala, sa hiwalay na pahayag, kinundena ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-atake sa mga sibilyan sa pagitan ng puwersa ng Israel at mga militanteng Hamas na nag-iwan ng higit sa limandaan na patay sa kasal o mahigit sa pitong raan na patay sa kasalukuyan. Karagdagan pa rin sa ating mga balita, mga Kabombo Caster Nation, bineberipika pa ng Department of Foreign Affairs ang napaulat na pagdukot sa Filipino workers ng militanteng grupong Hamas na naglunsad ng malawakang pag-atake na nagresulta sa giyera doon ho sa bahagi ng Israel. Kinumpirma nitong si Foreign Affairs spokesperson Teresita Daza na nakatanggap na ang Philippine Embassy doon ho sa Tel Aviv ng unconfirmed report na may ilang Pilipino na nagtatrabaho malapit sa border ng Israel ang dinukot umano ito hong umaga ng Sabado. Tiniyak naman ng naturang opisyal na lahat ng Filipino agriculture students doon ho sa bahagi ng Israel ay accounted base ho yan sa pinakabagong development. Sa kabila nito, patuloy na nakamonitor ang ahensya sa sitwasyon ng naturang bansa. Ayon naman kay Undersecretary Eduardo Jose de Vega, mayroong nakalatag na contingency plan o evacuation plan at nagsagawa na rin ng emergency meeting doon sa embahada para matiyak ang kaligtasan ng humigit kumulang tatlumpung libong mga Pinoy doon sa Israel. Sa kabutihang palad, iniulat ng opisyal na walang Pilipinong napaulat ng casualty at nakipag-ugnayan na sa Filipino community sa Israel para malaman ang kanilang kalagayan. Nagbukas naman ng uh, o ito hong uh, Department of Migrant Workers ng twenty-four seven na Task Force Israel Desk para sa mga Filipino sa Israel na maaari pong tawagan. Pwede po ang zero nine zero eight, three two six, eight three four four, zero nine two seven, one four seven, eight one eight six o kung hindi man zero nine two zero, five one seven, one zero five nine. Kaugnay pa rin po niyan, hinimok ng uh, Israeli Embassy sa Manila ang mga kaalyadong uh, bansa na suportahan ng Israel at kondenahin ang pag-atake sa naturang bansa. Inahayag ni Ambassador to the Philippines Ilan Fluss na ang malawakang pag-atake ay nagdulot ng mahigit sa Hanggang limandaang mga casualties, mahigit sa isang libo't anim na raan na mga nagtamo ng sugat at mahigit sa isandaan ng mga Israeli ang dinukot at ibina, o binihag po bilang mga hostage doon sa bahagi ng Gaza. Nilinaw ni nitong opisyal na habang may mga ulat ng mga dayuhang kinidnap, hindi pa malinaw kung mayroong mga Pinoy o mga Pilipinong nasangkot. Anya, sinasalakay pa rin ng Israel o ito hong bahagi ng Israel. Mayroong mga terorista at ang mga terorista ay kumikilos pa rin sa katimugang bahagi ng naturang bansa. Ang Israeli Defense Forces, anya, ay patuloy pa rin na nakikipaglaban at sinusubukang kontrolin ang naturang sitwasyon. Giit pa ng ambassador, ang Israeli Defense Forces ay kailangang tumugon sa mga pag-atake na nagpasimula ng isang malakihang operasyon. Binanggit pa nito na ang Israel ay may ganap na karapatan na tumugon at protektahan ang sarili nito. Responsibilidad din niya ng naturang pamahalaan na bigyan ng kaligtasan at matiyak ang mga mamamayan at dayuhan na naninirahan doon sa naturang bansa.